Hello mga lalabs, mga vayots. Good morning, good morning. Magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon mga kababayan, aba, nakakaloka. Itong top ten na highest paid mga lalabs, mga bayots, na gabinete ni Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon. Tapos, uh, si V P Sara ay, Diyos ko po, pinakamababa. Pangalawa sa pinakamababa uh, na sahod ng gabinete ni Bongbong Marcos. Samantalang siya yung may pinakamataas, number one na may trust and approval ratings mula sa taong bayan. Nakakatawa, di ba? At dito kayo magtaka. Boying Remulla ang nangunguna na pinakamataas ang uh, sahod noong twenty twenty-three according to C O A report. Na meron siyang seven point eight million pesos ang sinahod. Ano ba trabaho ni Boying? Wala naman eh. Tagasulsol sa presidente. Tagagawa kung ano mang mga kabulastugang iutos ng uh, gobyerno ni Marcos o ni Liza. O ano yon? O gaya ng sinabi ni Percy Lapid na yung administrasyon ni Bongbong Marcos papunta sa bangin. Napasok ng lahat ng mga masamang lords, drug lords, war lords, at yung mga hired killer. Na yun din pala, yung na-mention ni Percy Lapid, yun din pala yung papatay sa kanya. Yung mga hired killer na nakapasok sa administrasyon ni Bongbong Marcos. O ano pa? Tapos ano nila, ginigipit nila, binibintang kay Bantag. Anong ginawa na kay Teves? Kay, uh, yun, doon kay Pando Mudjasan. Gobyerno din yun may gawa nun, na administrasyon ni Bongbong Marcos. Kay uh, Mayor Dumanjug. Oh, hindi lang, uh, kadang yung huli ngayon, si Jubahib, si Gobernador Mamba. O dalawa yung Gobernador Jubahib at Mamba. Tapos, sino pa? Uh, yung Mayor Rama, dahil uh, pinayagan yung uh, maisog rally ni Duterte doon sa Cebu. O, tanggal.
Tapos, sino pa? Ah, si, yung si Gobernador Mamba, dahil ayaw niyang magpalagay ng EDCA base militar doon sa kanila sa Cagayan Valley, dahil alam niyang kamatayan ng kanilang constituents, ng kanilang lugar. Pulbos sila kaagad kapag magkataong magkagyera ang China at ang Pilipinas. Kung may base militar doon, nga sinasabi ni Gobernador Mamba, kapag may EDCA, patay ka. So yun. Oh. Kay uh, Gobernador Jubahib, dahil sa uh, Maisug Rally doon sa, saan ba yun? Uh, Tagum. So yun, ang ginagawa ni Boying. Taga-sulsul, taga-gawa, taga uh, ka, kabaro, kasama sa paglalaklak, uh, pagsisinghot ng uh, puting powder kasama yung first family at uh, nagdadahon pa. Ayan. Katunayan din yung anak niya, di ba, nahulihan. Three in less than three months. Absuelto. Pangalawa sa pinakamataas na sahod, itong yaya ni Bongbong Marcos na nag-alang Mar Roxas two point zero, yung mister ni Dawn Zulueta na si Anton Lagdameo. Na according to Tatay Digong, kasupsupan din niya ito, kabatakan. O, kasama din nila itong nagsisisyon. Anton Lagdameo, six point nine eight million. Pangatlo, itong si Renato Solidum ng uh, Science and Technology. Ewan ko kung bakit ganito kalaki, six point six million ang sahod. Ano bang nangyari sa Pilipinas sa, pa, sa pagiging scientist or kung ano ba? May napakinabangan ba tayo dito? So, itong pang-apat, si Bienvenido Laguesma, Labor Secretary, may five point one three million pesos ang sahod. Anong nangyari ngayon sa ating lugar, sa ating bansa? Marami ang walang trabaho. Maraming mga inaapi na mga manggagawa ng mga private companies, et cetera. Ay, makikita ninyo dyan kay Raffy Tulfo. Wala man itong nagawa, labor secretary na to. O panglima, si Manuel Bonoan, Public Works Secretary. Ano bang trabaho nito? Tapos, pang-anim, Benjamin Diokno, former Finance Secretary, four point nine four million. Bawat buwan yata ito ang sahod nito. Tapos, pang-pito, Conrado Estrella, four point nine three million. Agrarian Reform. O ano bang nangyari sa atin ngayon yung ating agrarian? Naipamigay ba yung mga lupa para sa mga mahihirap? Yung binigay nga ni Tatay Digong doon sa ano eh, banda sa uh, yung lugar ng ano ba, Aklan. 'Di ba? Binalik, binigay ng agrarian reform doon sa mga private uh, mga companies, eh, yung mga negosyante, mga businessman na uh, according to Jason Sa, ay kamag-anak ni Risa Hontiveros ang bumawi ng mga lupaing pinamigay ni Pang- dating Pangulong Duterte sa mga taga-Aklan. So wala din tong nagawa tong agrarian reform na to. Dapat na baon na to sa lupa ang animal na ito. Itong si Estrella, Conrado Estrella. O pangwalo, si Rafael Lotilla. Ito pa, Inotilla na to. Ano nangyari ngayon sa kuryente sa Pilipinas? Panay brown out, mahal pa rin ang singil sa kuryente. Wala ka na nga halos kuryente sa bahay mo. Tagaliig pa ang sahod, ay ang sahod, ang uh, singil sa'yo. Tapos itong si uh, pangsyam, si Ivan Uy ng, Dep- ng uh, Department uh, Information uh, Tele, uh, Communication uh, Technology, D I C T. Ito yata eh. Ano bang ginawa ni Ivan Uy according to Attorney Glenn Chong? Nakasama niya at yung yuma itong ano, sumasa ka, sumasa impyerno na lang kasama na si uh, Hubert Guevara na according to Maharlika, eh talagang in love na in love daw yung uh, yung ahas dyan sa Malacanang na butod. Eh nakipagsabuatan kay doon kay Piñate, may-ari ng Smartmatic, para dayain yung election twenty twenty-two ni Bongbong Marcos para manalo. Ano nangyari ngayon sa atin, sa Pilipinas? Okay. Wala. Hanggang ngayon nga, itay-tay pa nga yung ating, sa buong mundo. Parang tayo na lang yata yung tay-tay pa rin yung ating uh, national I D. O dito nga sa Kuwait, yung kanilang national I D dito, or civil I D nilang tinatawag eh. Kahit uh, lahat ng information mo andoon na. Pati passport nga na hindi ito andoon na. So, kapag may mga i-renew dito, magbili ka ng SIM card, lahat eh naka-registered doon. Kung ano-ano mang transaction, kahit bibili ka dito ng ginto, alahas, kailangan ng civil I D. Pagpatunay na ikaw, bumili nga lang ako ng speaker dito na hindi kamahalan, may civil I D pa. Cellphone, ganun din. <coughs> Bibili ka cellphone, di ka bibigyan kung wala kang civil I D. Lalo na kapag magpadala ka ng pera sa Pilipinas. So yung pang siyam, uh, pang sampu dito sa pinakamataas na highest paid ng uh, kabinete ni Bongbong Marcos for twenty twenty-three according to C O A, itong pina, si Enrique Manalo, Foreign Affairs Secretary, may four point seven one million pesos. Ang lalaki ng sahod, si Boying Remulla, di natin alam, hindi na to nagpapakita eh. Ang sabi ni Maharlika, uh, sabi ng kanyang puting ahas na kumatos daw ito.
Na, uh, di umano doon sa ospital. Pero sumasahod ng seven million buwan-buwan. At hindi pa yun dinideklara ni Bongbong Marcos na according sa kanya, kung yung mga gabinete niya may sakit, hindi nagtatrabaho ng tama, kailangan tanggalin. So bakit si Boying Remulla na hindi na nagpapakita ilang buwan na, patay na ba or naghihingalo or isang bulati na lang yung pumirma para patay na talaga, eh, di natin alam. And yet, tumanggap siya ng seven million pesos mula sa mga pobreng Pilipino na nanlilimahid. Sa hirap, sa mahal ng bilihin, kulang na trabaho, maraming nagugutom, nadagdagan pa. Nagiging fourteen point two percent na nga yung tag-isa, dalawang bisis na lang kumakain sa isang araw. Under Marcos administration, seventy pesos yung litro ng petrolyo or gasolina, sixty pesos ang kilo ng bigas. Mga karne, itlog sampung piso na yung isa, hotdog sampung piso na rin yung isa, piraso. Under Marcos administration yun na. Ba- yun yung kanyang bagong Pilipinas na sinasabi, manlilimahid tayo sa hirap, mamamatay tayo. Samantalang sila, ang sarap ng buhay, party gabi-gabi sa Malacanang, inuman ng mamahaling alak, batak ng batak sila doon, sesyon ng sesyon, nagpapaaso ng mga puting powder. Bangag na bangag kapag nagsasalita ang presidente. Si V P Sara walang sahod. Meron lang siya according dito sa uh, Rappler, mga lalabs, mga bayots. Ang natatanggap lang ni V P Sara na five hundred fifty-eight thousand ay allowance lang niya yun. Mga ano lang, uh, miscellaneous, walang sahod. Samantala, itong uh, Boying Remulla, itong, ito, sinasabi nitong nag-post dito na si, uh, sino ba pangalan ng taong to? Ah? Si Uwi, Oasis, o, o si Osis Guli, Gosilatar. Ayun, sa Facebook to nakuha ko ha. Sabi pa niya dito, sabi ni Osis Gosilatar, siguro hindi din niya ito patotong pangalan. Laki pala ng sweldo ni Boss Lugirong Cavite Drug Lord Singhotero Boying Remulla. Sweldo baliwala sa kurakot ni Singhotero Boying Remulla. Lahat ng uh, kina, uh, kinaangan kaso ni Singhotero kupal palpak at inutil. Correct. Wala naman itong ginawa eh. O bakit ba ito pina, pinatay si, bakit ba pinatay si ano? Si uh, Percy Lapid. Tapos binintang kay Bantag. Tandaan ninyo, five to one week yata yun. Mula nang bago pinaslang si Percy Lapid, sinabi niya eh, na si Boying Remulla ay drug lord at protector ng Pogo dahil meron silang island cove doon sa Cavite, binenta sa isang Chinese uh, Pilipino at ginawa iyong Pogo Hub na sugalan doon. After one week, bulagta si Percy Lapid. Tapos bintang kay Bantag. Tapos sumasahod ng ter, uh, ng seven million month, uh, ito sa buong taon siguro to, or three months, uh, three months pala, sabi dito ng uh, Rappler. In three months lang. Saan na ba yun? Tapos yun ang sasahurin niya sa atin, sa taong bayan. Ang <laughs> grabe naman, ikaw Bongbong Marcos, napaka-insensitive ng presidente natin. Talagang bangag na bangag ang yawa. Kalain mo, sasahuran niya yung tao ng ganon. Tapos yung ta- sambayanang Pilipino, halos wala nang makain. Dahil sa sobrang mahal under sa kanyang bangag at adik na administrasyon. Tapos ang gabinete, pagyabang pa. Ngayon, ibalita na ito yung pinaka-highest paid na mga gabinete ni Bongbong Marcos, millions of pesos from taxpayers' money ang sinasahod, inutil sa trabaho. Wala. Tapos, ang kakapal ng mga mukha dito tumanggap ng sahod, di wala din naman silang magandang nagawa sa taong bayan. Talagang mga kurakot ang mga animal, mga diputa. Kakapal ng mukha, sana mabulunan kayo, no? Mga yawa kayo. Pati ang nagpasahod sa inyo, mabulunan sana yan kapag lumunok ng pulburon ang animal. Ay, Diyos ko po, patawarin.